Usap-usapan ng mga marites sa mundo ng politika kung may kinalaman nga ba ang dating Executive Secretary ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na si Attorney Vic Rodriguez sa polvoron video nito. Sa panayam ng Politiko sa dating Presidential Advisor for Political Affairs na si Ronald Llamas, nagtanong ang isang politiscooper kung si Rodriguez ba ang may pakana ng issue ni P B B M. Bagamat hindi diretsahang sinagot, sinabi ni Llamas na posibleng may kinalaman si Rodriguez bilang dating malapit sa Pangulo, pero hindi niya idinidiin ang akusasyon. Samantala, kumpiyansa ang dating gabinete na hindi tatalab ang polvoron video ni P B B M para mapatalsik ito sa pwesto.
Illegal yon, no? O ikaw ay nagdodroga, illegal yon, no?
'Yan, hmm. Mm.
Ah, pero yan ba ay impeachable? Of course, impeachable yan.
'Yan.
Pero alam naman natin na impeachment is a political process.
Mm.
It's about numbers, di ba?
'Yan.
Mhm.
Mm.
So at this point, medyo improbable yung impeachment, kung sakaling totoo yan.
Yeah.
Mhm.
Ikalawa ay pwede namang sabihin ng gobyerno, sa panahon natin ngayon, sa panahon ng artificial intelligence, may mga deep fake.